Babe, ayos ka lang.
Nagsasalamin lang ako kasi kailangan kong bilangin yung kakainin natin.
Anong bibilangin?
Magbabudget tayo ng pagkain natin today.
Saan? Ay, grabe naman.
Ito.
<laughs>
Ito.
Computed yan, no?
Yang Chow fried rice, 230.
Ano siya? <laughs> 200.
Tapos, 3 kinds of mushroom with broccoli, 198.
Ano ba ma-order? 3 kinds of mushroom.
Yung special toast noodles, 408.
Ilan na?
Tapos, King Bao spare ribs, 308.
Kailangan kasi pasok sa budget yan, ha? 300.
Check.
Uy, gago ano man nun.
118. Tapos, may in-order pa akong boneless fried chicken chops.
Grabe, dami naman yan.
240. 1395. Yung laman ng GCash natin, 1,900.
139.
May pang Jayco pa tayo.
Oh, may pang Jacob pa. Grabe, ang dami naman yan.
Pero hindi tayo sure kung may service charge.
Oh, pakita mo sino kasama mo.
Today is Papa's birthday. Papa Romnel's birthday.
Agit?
Take a look.
Agit?
Ah!
Hello, hello, hello.
And we're the baguette. With the baguette ng mga nagpa-dentist.
Hey, you, hello,
Pwede.
Say hi. Say hi, everyone.
Hey, you didn't even say hi to me, Papa.
Hi! Kaya
It's Mandy Paddy.
tayo nagko-compute kasi nagpa-dentist sila.
Magkano, magkano?
3,000 yung dentist nila. Dapat nga hindi na sila kakain ngayon eh. Kasi bagong adjust yung braces nila. Kaya ang in-order natin, yung mga mahirap kainin.
<laughs> Check natin kung legit.
Tingnan natin.
Ay, tingin ng ngipin.
Hindi kami na ay, sige, pamix na natin.
Ah, sige, pamix mo. Kaya tulungan na kita. <laughs> Sanay na yan si ate, expert na yun eh. Diba? Sabi, bawal kumuha dyan. Tingin ng ano kung legit, kung sulit yung ano. Tingin ng brace.
Wow.
Mandy Paddy.
Wow. Okay. Thank you po. Siguro magpa-bill out na ako agad para di ako kinakabahan habang kumakain.
Oo, kailangan meron na. Para alam natin kung dadagdagan.
No?
Oo. Tingin nga na.
Para aning bill nga.
Ikaw, kailangan pa pa-brace.
That is ice tea.
Papabrace na ako bago makulong.
<laughs> Tayo, legit check yung brace. Ay, grabe oh.
Ay, hindi. Check mo kasi kailangan kompleto yung mga ano yung bracket.
Kung ilan, bracket.
Baka may matanggal. Grabe, ang sarap po.
No, no.
Yummy, guys.
Wow, grabe.
Look at that.
Nasaan tayo ngayon?
Nasa the North Park. North Park, ano, Fairview Terrace.
Fairview eh.
Okay.
Yeah.
Si Mandy, di pa kumakain, wala pang lunch.
Uy, sabi mo hindi ka kakain, madam ah.
This is the first time na magbabudget kami ng pagkain. Hindi kasi namin ginagawa yun.
What's the one that I ordered? Where's the one that I
Never namin ginagawa mag-budget. Order lang kami ng order.
Hindi, grabe ka naman.
<laughs> Napakayabang.
Char.
Mama, where's the one that I
<laughs> Ito, laging kumakaway. Presidente ba yan? Ano yun?
Mama, where's the one that I ordered?
Ano po? Kapadating pa lang po. It's for shaving na. Ano kaya yung kwapaw? Gusto ko sana kaya lang 133. Madadagdagan.
Pas.
You want? Subuan na lang kita.
Pantay. Pantay-pantay lang. Pantay-pantay lang, guys ah.
Para magkasya. Joke lang.
Uy, grabe, dito ka na naman.
Mama, is this someone?
Kala ko budget ka.
Budget.
How many?
270 pesos.
270.
May sukli pa. May 335 pa ako. Kaya inubos ko na dito. Tagi-isa lang kami. Ay, let's sing happy birthday for Papa. It's Papa's birthday.
Oh.
Happy birthday! <laughs>
Happy birthday to you.
Wow, thank you.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Day, happy birthday.
Happy birthday, dear Papa.
Smile.